Bagay pa naman ang oh, yeah, yeah, oh, yeah. Nagkalaot ako kami ng aking partner dyan, Kuya Dongdong. Nagkalaot na naman kami, guys. Ang ating guys. Kabay nga pala natin si John Magbanua T V. Oh, yun. Ayan, bagay natin. Ayan. Support, support nyo rin guys sa John Magbanua T V guys. Yan. Support nyo rin sa Facebook. Yan. Ah, tayo. Adventure, tuna adventure na naman. Mga idol, oh yeah. Talaga. Tayo ay lalaot na.
Yan guys, magandang magandang gabi. Ay, good morning na pala kay ayan o, alas dos ng madaling araw na. Ayan, may mga pamain na tayo. Ayan, si Kuya Dongdong sa unahan ng mga pamain. Tapos meron tayong isang tunahanan dito sa unahan natin, no. Electric ang gamit. Ayan, mga katabi natin yung mga tunahan. Ito ay medyo malapit-lapit na sa atin, no. Sana ibahagyan tayo ng tuna niyan, mga kapatid, kaibigan. Ah, uh, si Kuya Dongdong, aking partner na gwapong-gwapo. Pahiyom pa ng katawa yan guys, oh. Eh. May pain na rin naman ako dito sa hulihan guys. Ayan, oh. Ito yung ilaw. May ilaw tayo isa yun, oh. Tapos yan. Ano, bugnara yun naman ang buwan. Mhm. Hintay, abang-abang lang tayo. May... Ah, wala ka pang area. Ang area niya kanina, namatay ang pamain. Walang hugnas, no? Kay hindi ba niya hinugnas, no? Dali kayod?
Abang-abang lang kayo mamaya guys pag ano sa dawi. Hintay-hintay lang tayo. Yan guys, good morning. Dinumihan na tayo guys. Ito no. Ang pamakin na tatagalin mo. Ano eh? Ano na nakabot yan? Mga isda. Ito ah. Ilagay na. Ayos mo yung luot niya. Ayun, ayos na. Ayan man. Ito lang. Sa ang piling. Hanggang sa handa mo. May mahabang nakalawit ha. Malaki to. Mahabang nawis.
Ano mo ito ay? Ay, habol. Ay. Dusi din to, dusi. Yo. Ay, kapahabol pag yun sa liwanag ng buwan. Ano ay, madalunot pa kayo guys. Ano ay? Brand new. Brand new ang ating ay, madalunot pa. Hindi na ito na ibutang yan. Atong butanganan. Okay. Idol. Okay na. Yes. Nice guys. Very good.
Eh, <laughs> Nakauna na naman guys si Pula. Lamang na naman si Pula. Nakauna na naman. Di ginawa ng silingan. Di madamot yung aming kapitbahay guys. Namigay agad na maagap na blessing. Ah, gusto ko sa kapitbahay. May kapitbahay kasi kami tunahan dyan sa unahan. Dito sa dito, gilid. Nandyan. Taga Palawan. Alright, mga idol. Update lang tayo mamaya ulit. Guys. Ilagay na natin ating tuna para presko sa yelo. Para fresh na fresh. Fresh na presko, nako. Ilagay agad dyan sa styrofoams. Guys. Diyan na. Dito na. Diyan na. Dito mo na ilano. Ay, pasok.
Taas ay.
<laughs> Taas. I-ano mo dito yung ano. Ah, guys, mahaba sing tuna guys. Oops. Parang alanganin pa ata.
Ha?
Parang alanganin pa ata. Uy. Uy. Ay, pasok. Ay. Okay ka dyan. Okay tayo. Ito mamaya. Salamat. Okay guys. Kalagay na tayo ng no, hugog naman tayo. Bira na ulit tayo.
Na guys, good morning, good morning. At ayan, ah, nagkabot na pala tayo natin mga buya at tayo papauwi na. Yan, di na tayo nakadagdag. Isa pa rin natin huli. Huli tayo ang isang piraso. Alright. Tara, tara, let's na. Oh, yan, portion na. Alright, oh, yan na. Yan, ginaano lang ni Kuya Dongdong, ginahikay lang ni Kuya Dongdong ating bigtang. Lalagay sa ilalim para hindi kalat dyan sa ibabaw. Ating microbertas.
Ay. Ayan.
Yan guys, at update na lang tayo pagdating natin sa tabi. Okay. Tara na.
Yes. Ako lang istorya mo to. Sige. Yan guys, nandito na si Kuya Peng Peng. Grabe ang Tagala po. Oy!
Papa kita sa bye-bye.
Tunaw, tunaw na among ilong gikuha oh.
Tama na ba di mas kanto way yelo nga to ah.
Ha?
Way yelo.
Ay kina isa gana ni sa ilong miskin largo ni deliver. As water pa oh.
Wala singkamas.
Awaray. Tabang eh.
Di ako.
Ay pare pon tayo. Para na pre.
Ay, ganito.
Katong gamay part. Yung isa maliit. Maiksi-iksi isa na yan.
Para na kadali bro.
Ay.
Pagkabok ay opat.
Ha?
Opat kabok.
Ito na?
Doon na kagabi yata siya.
Raymond.
Grabe gilid kilo.
Karon lang pud gyud ang isda na na.
Kisa pila ka ba kanyo yung tuna nga to?
Kaya busy na to. Pang ko ninyo ah, pang unom.
Lima. Abang ulam.
Apang lima. Pre, sa unahan dito.
Niwang na taas.
Maya, maya.
Eh, mo kay.
Maliit. Mahaba na maliit.
Kwarentahan.
Magka-kwarenta ka.
Pwede siguro.
Ha?
Pwede.
Ayan nga guys.
Pasag bilog, bilog sa lawas. Abi, sige, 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 sige. Ay, ay.
Oh, ayos na. Okay. Thank you very much. Thank you. Ayan guys, tapos na. Tapos na ang ating tuna. Thank you very much.